Magandang morning po mga lods, mga idol. Sana po ay nasa mabuti po kayong mga kalagayan ninyo, lalo-lalo na po dyan po sa O F W po, na ating mga kababayan po nagtrabaho para magsikap at para ma mahango ang kanilang pamilya dito sa Pinas. Ingat-ingat din po kayo dyan mga lods, mga idol. At lalo-lalo po dito sa Pinas, ingat din po kayo. Ang nag-work din dito po mga lods, mga idol, para din sa kanilang pamilya sa probinsya po na kanilang ginagabayan sa, sa araw-araw ng kanilang gagastusin. Kaya nandito po si Wonder Dad at nagbibideo po at nagpaalala po sa ating mga kababayan diyan po sa O F W at dito rin po sa Pinas. Sana po itong araw po nito, linggo po, ay panahon na naman po tayo na magkaroon po ng uh, palaspas at malapit na naman po ang ating uh, darating sa twenty twenty-nine po ay holiday po, lahat yun. At mayroon na naman tayong panibagong pagsubok sa Panginoon po, mga lods, mga idol. Sana po huwag kayo makalimot sa Panginoon na magdasal araw-araw po para lagi po magabayan ang ating pamilya at lalo na po dyan po sa ating mga trabaho, kung ano man trabaho po dyan na ating uh, nasubukan. Sana po ay suportahan po ninyo ang ating mga sarili. Huwag niyo kayo magpabaya na magkasakit po. Sana po lahat po ng work dito sa ating mundo ng uh, bansa man o Pilipinas po, bigyan nyo ng pansin ang inyong mga katauhan na para naman sila po ay malibang-libang po kahit saan po na lugar. Kaya yan po ang aking konting kapayuhan po sa ating uh, konting video. Sana po ay mahalin mo ang iyong sarili, mahalin nyo ang mahal nyo sa buhay, mahalin nyo ng totoo kung mayroon kayong minamahal ng galing sa puso. Kung mayroon kayong minamahal na galing sa puso, kailangan po magmahalan kayo ng totoo. At para naman po malalaman ninyo bawat isa kung talaga nagmamahalan po kayo.
Ayan po. Good morning, good morning po sa inyo lahat po. Idol, mga lods. Ito ay kaunting aking payo lamang para sa may nagmamahal sa buhay at lalo na po dyan po sa mga may jowa or <coughs> excuse me, mga bagong mamahalin man lang, magmahalan po kayo mga lods, mga idol. At lalo na po dyan po sa mga single mom, naghahanap po ng tunay may magmamahal sa kanila. At lalo na po dyan sa mga single dad, naghahanap din ng tunay niya may magmamahal din sa kanila. Mahalin po ninyo ng totoo, mamahalin din po kayo ng totoo. Sana po magkasundo kayo sa inyong pagmamahal ng galing po sa puso. Hindi po galing dito. Iyan po ang aking kapayuhan sa inyo po sa lahat po. Sana po magmahalan po tayo kay God. Huwag po tayo makalimot sa itaas po. Araw-araw, bago po tayo matulog, magdasal. Bago tayo kumain, magdasal. Bago tayo pumasok sa ating trabaho, magdasal. Ano mang trabaho, kailangan magdasal po tayo araw-araw para naman marinig ng Panginoon ang ating pagdasal sa Kanya. Ayan po. I love you to all, mga lods, mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat po. Sana po suportahan niyo po si Wonder Dad sa kanyang video ito para po sa ating lahat po nangailangan ng tulong po. Kung ako may may kakayanan po, handa po ako tumulong sa walang-wala. Kaya ako gumawa ng ganito po ng content na video na sana po masuportahan niyo po kahit paano para matulungan ko po ang walang-wala. Maraming salamat po sa inyo lahat po. I love you to all, mga lods, mga idol. Good morning po sa inyo lahat po. Happy Sunday po. Bye-bye. I love you to all. Ingat po kayo lahat.